Sa haba-haba ng pag-aantay at nakarating na sa malayong lugar, dito rin lang pala ako makakuha ng booking kung saan ako madalas nakatambay. Ayan guys. Yan. Oh. Oh, di ba? Kung saan ako madalas nagtatambay, doon rin ako makakuha ng booking. Yan. Nakakuha na akong booking for the first time. Kaso, alam na, kahapon ay zero dahil walang pumasok. Ngayon lang may pumasok, ibig sabihin zero kahapon sapagkat hindi nakasama ngayon dahil mag 2 AM na. Yun lang guys at bye bye.